Sinisi pa ng bashers kung bakit napagtripan ni Archie Alemania si Rita. Panoorin natin ang buong istorya. May mga netizens na sa halip makisimpatya sa ginawa umanong pambabastos ni Archie Alemania kay Rita Daniela ay sinisi pa ang aktres. Base sa nabasa nating komento sa social media, parang nabiktima pa ngayon ng victim blaming culture ang Kapuso singer actress matapos kasuhan si Archie ng acts of lasciviousness. Ayon sa ilang netizens, bakit daw kasi pumayag pa si Rita na sumakay sa sasakyan ng kapwa Kapuso aktor at magpahatid sa bahay nila sa Bacoor City, Cavite? Nagkita ang aktres at si Archie sa pag-Thanksgiving party ni Bea Alonzo para sa cast ng production staff ng teleserye nilang Widow's War. At dito na raw nagsimula ang pambabastos ng aktor kay Rita. Sinabi ng aktres sa kanyang complaint affidavit na inihain last October thirty sa Office of the City Prosecutor sa Bacoor City na sa party pa lang ay nagdadayalog na raw ang aktor ng "Nako Rita, huwag ka na lumapit sa akin, napaka-fuckable mo tonight." Mas matindi pa raw ang narinig niya kay Archie nang magduet sila ng isa pang Kapuso aktor na si Royce Cabrera sa party. Sabi raw ni Archie, "Brad, tirahin mo na yan. Tangina Royce, tirahin mo na yan." Pero sa kabila nga nito, nagdesisyon pa rin si Rita na magpahatid kay Archie sa bahay, kaya naman may ilang netizens ang nagsabing kasalanan din daw ng actress ang nangyari sa kanya. Base sa pahayag ng legal counsel ni Rita na si Attorney Maggie Abraham Garduque, natanong din niya ang actress at T V host kung bakit sumama pa siya kay Archie nung madaling araw na yon. Sa affidavit ni Rita, ipinaliwanag niya kung bakit pumayag siyang sumakay sa sasakyan ni Archie para magpahatid nga sa kanyang bahay. Say ni Rita, "Thinking that he was already sober and that he went back to his being an elder brother who could safely take me home, I agreed to ride with him and canceled my Grab ride." Narito naman ang official statement ng Sparkle Talent Management na siyang nangangalaga sa career ni Rita. We at Sparkle G M A Artist Center are committed to ensuring a safe and respectful environment for everyone. Regarding the recent incident involving Rita Daniela and Archie Alemania, we have listened to both sides of the story over the past weeks. We believe this matter should be addressed in the proper forum, and we encourage both parties to engage in dialogue to resolve this issue fairly. We remain dedicated to supporting our artists and ensuring their well-being. We trust that this process will lead to a constructive resolution.